Ay, thank you, Lord. Ayun na, mga kabraso. Sobrang laki. Hinala ko ay bulik ito. Yan na la ito na. Ada ko.
Uy.
Nagkarapyot na. Ay, nahigtan. Good morning, mga kabraso. Ayan. Karating lang natin sa spot ng hunting area. Nagbiyahe tayo ay madaling araw pa lang. Dayo tayo ngayon, malayo. Dito tayo ngayon sa isa nating boarding house. Ito mismo sa gilid. Yan yung puno na yan. Sana lang may laman. Halos hindi humihibas. Ayaay. Pero maya-maya lang ay mag-high tide na yan. Silipin lang natin to, tapos punta tayo dun sa malawak na pinaghahuntingan. Parang may bakas, mga kabraso. Hindi lang bago. Wala sa loob. Ayun, mga kabraso, nasa gitna na tayo ng hunting area. May bakas na dito.
Sana lang madali natin to. Ito ay medyo malayo sa barangay mga kabrasa, no? Kung mapapansin natin ay malinis yung ano dito. Wala man lang mga plastic. Yun yung magandang area. Grabe yung oras natin ng pagsunod mga kabraso. Hindi matsimpuhan. Ito, ibang bakas na naman to, sa tawid na naman. Ay, thank you Lord. Ayun na mga kabraso, sobrang laki. Hinala ko ay bulik ito. Ay, thank you Lord. Yung una kanina ay hindi natin nakita. Ito, saglit lang natin hinanap. Ay, itong bagong bakas na to. Ang lalaki ng bakas niya. Kanina ay napalayo na tayo. Napakaraming bakas na sinundan. Ay, iba. Baka may babae mga kabraso. Ay, ito oh. Ito yung malalaking bakas. Ito yung may-ari. Bulik nga mga kabraso. Sobrang laking bulik. Baka may babae ito. Ay, thank you Lord. Ayun siya oh. Lah, baka may babae sa ilalim niya. Parang nakaangat yung katawan. Bulik mga kabraso. Sana lang umabot ng 2 kilo. Ay, thank you, thank you Lord. Nakalaan. Akala ko masisiro na tayo. Malapit na ako sa bangka mga kabraso. Hindi na malayo yung paghahuntingan natin. Dito yung daanan niya mga kabraso. Sa areang to ay lumubog din oh. Yan yung daanan niya. Punta doon. Yung kinaganda mga kabraso, eh hindi na tayo mag-aano ng mga ugat. Kalawitin na lang natin. Ito natin palabasin. Ay, pakaingatan natin to. Ay bulik ito. Sobrang laki nito. 2 kilo yung tansya ko dito. Ay, thank you, thank you Lord. Kalawit mga kabraso.
Ay, labas na labas. Isa lang siya dito mga kabraso. Asahan natin baka may babae sa paligid. Dalawa yung bakas. Wag dun. Isang sipit mo. Yun. Ay. Ay, grabe. Sipit na yan mga kabraso. Parang metro na yung ano niya pag umaano siya. Umuunat oh. Tali agad natin mga kabraso. Kasi titignan natin kung may kasama ito. Andyan na kasi yung tubig. Ayos at season siya mga kabraso. Sakto lang yung pagka-season niya. Talagang ito ay mataba. Bulik. Ngayon ay naitali na natin mga kabraso. Huh. Sobrang laki talaga. Mas malaki pa to sa ano natin dito, yung sipit niya. Ngayon hanapin po natin kung talagang may kasama tong babae dito sa area. Kasi may isang bakas akong napapansin dito. Ay, thank you Lord. Braso, lumabas na tayo sa ano, wala na. Hindi natin nakita. Meron ano, may babae. Kaso hindi ko alam kung bulik din talaga. Yun, hindi na natin nahanap kay ano na yung tubig. Akyat na rin sa taas. Okay na yun. Okay na yung isa natin. Boundary. Kala ko talaga mabubuklo. Buti na lang. Tusok muna tayo sa uniform. Ayan. Kita-kits na lang to sa bahay mga kabraso at ididiretso din natin yan sa pagbibinta ngayon. Hahabol tayo. Ayaw na.
Yan na la ito na. Ada ko.
Uy.
Nagkarapyot na. Ay, nahigtan.
Duha lang klase. Duha lang sizing.
May-ada, ano?
Ah, may-ada.
Okay. <laughs> Katakas na. <laughs>